Yan na, kasubigan.
Ayan na! Char!
Kaya pala two hours, chicas for the lubak. Ah, yung bata! <laughs> Malalaglag yung bata.
Yo. Ikaw, Kirtland.
Hi. Yung buhangin, girl. Ipon na.
Gray na yung damit ko. Madami ng lahar. Super gray na.
Ikaw din?
Ang saya-saya! Ah, nalalasahan ko yung lahar.
Yo. Ikaw, Kirtland.
Hi. Yung buhangin, girl. Ipon na.
Gray na yung damit ko. Madami ng lahar. Super gray na.
Ikaw din?
Ang saya-saya! Ah, nalalasahan ko yung lahar.
Dun, dun, dun. Ah.
Si John yan ang na-miss niya.
Sorry, John. Baka naman nasama yung sinabi ko.